Sir, Sir Wilfred.
What happened? Ba't kayo bumalik agad?
Pumunta po kasi kami sa admin. Nagsabi na raw po sila earlier kana Miss Carol na tatawag po sila kung may update.
Kaya ko nga kayo pinapunta doon dahil gusto ko tayo ang maghanap sa bata. Hindi na antay-antay lang tayo sa update. God damn it! I won't accept this! Bumalik kayo doon! Maghanap kayo! Hanapin niyo yung anak ko!
Yes, sir.
Fine. You know what? Ako maghahanap.
Okay, no need to fuss. No need to go anywhere. Dito si Lia.
So pretty! Nainay!
Yeah.
Thank God you're safe. Thank you.
Lia? Lia, anak.
Lia, ano nangyari? Bakit bigla ka nawala? Alam mo ba, halos mamatay kami sa kakapanik tsaka pag-aalala sa'yo.
Lia, okay ka lang?
Lia, bakit hindi ka makontak?
Sorry po. Nalobat po kasi yung phone ko pero magkasama lang po kami ni Tita Ronnie.
Ay... Yeah, I was at the mall kasi kanina, tapos nakita ko mag-isa si Lia sa arcade. So sabi ko sumama na lang siya sa akin.
But I was with my nainay.
Pero di ba mag-isa ka lang kanina dun sa claw machines habang naglalaro ka? I didn't see your nainay there. Even your Uncle Tristan was missing in action.
Amber, dalhin mo muna si Lia sa office mo.
Yeah, let's go muna.
See you later, okay? Iniwan mo mag-isa yung bata?
Andun ako, Wilfred! Nakita pa nga ako ni Gian eh!
Si Gian?
Sir, sir, napadaan lang din ako kanina sa mall.
Balik din ho ako kagad pagkatapos ko mag-C R. Tapos nakita ko nga si ate kasama si Gian. Teka, baka naman nagsabwatan pa kayo?
Lia, pinag-alala mo kami. Bakit kasi di ka nag-message sa akin? Di ba usapan natin, mag-update ka sa akin lagi?
Nag-arcade lang naman po kami ni Nainay kasama si Uncle Tristan, ate.
Pero bigla kang nawala.
No po. Sumama lang naman po ako kay Tita Ronnie. I wasn't lost po.
Pero hindi nga namin alam na nakikita Ronnie ka. We were all worried sick. Dapat kasi hindi ka na namin pinasama sa nanay mo eh.
Amber, hinay-hinay lang.
Sorry, ate.
Wait, what? What are you saying? What the heck?
Teka, teka. Bakit pati ako nadamay, ha? Eh di ba tinulungan ko kasi sa paghahanap kanina?
So you were there. Eh kanina ka pa rin dito sa office eh. Bakit hindi mo sinabi na nawawala yung anak ko?
Wilfred, kasalanan ko. Ako yung nagsabi kay Gian na wag mo na sabihin sa'yo. Pero patunay lang nun na nandun talaga ako. Hindi ko iniwan si Lia.
Pero I didn't see you guys there. Alam mo, I was gonna call you nga sana eh. Kasi nagtataka ako kung bakit iniwan mo mag-isa yung bata. Pero biglang nalobat yung phone ni Lia.
Hindi ko magagawang iwan ang anak ko. Huwag kang magsinungaling.
Ronnie, you should have called or messaged me para dito mo dinala si Lia.
Ginawa ko rin yun pero busy yung line mo. So dapat isusurprise ka na lang namin. Pero biglang nagutom yung bata. So dinala ko sa bahay para pakainin. And then after that, nakaidlip siya. That's the reason kung bakit ngayon lang kami. Kahit tanungin mo ba siya? Kahit tanungin mo ba si Lia?
Kahit na dapat i-inform mo pa rin kami.
Ay, teka nga lang, teka nga. Why are you acting na parang ako may ginawang masama? Eh, ikaw ito nagpabaya sa anak mo.